Huwag naman puro pork. Magluto tayo ng masarap at easy lang gawin. I-season natin sa salt at pepper etong bangus belly natin. I-coat lang natin to ng mabuti sa harina. At mag-caramelize muna tayo ng onion. Kapag ganyan itsura, i-set aside lang muna natin. At isalang na natin yung bangus natin. Habang nagpiprito, gumawa naman tayo ng masarap na sauce. Isang kutsarang sugar, konting paminta, pangontra sa aswang, cornstarch kalahating kutsara, at ng Marca Piña kalamansi soy sauce. Haluin lang na mabuti at baliktarin na natin yung piniprito natin. Kapag ganyan na itsura, pwede na yan. Ahon lang natin sa kahirapan. At pakuluin na natin yung ginawa nating sauce at isang basong tubig. I-mix-mix lang na mabuti at ibabalik na natin yung bangus natin at yung sibuyas. Maglagay na rin tayo ng toasted garlic pampinale. Lulutuin pa natin to ng ilang minuto. Kung umabot ka po sa part na to, mga taga Guimaras, magluto na rin po ng bangus steak. Ang sarap niyan, promise. Panalo!